Usec, meron hong eleksyon tayo next year, ano ho? Ang sabi ng sa Senado, isa nilang ina inaalala, eh, may politika sa POGO. Ibig sabihin, pwede ka mag-fundraising kung ikaw ay kandidato, pwede rin talagang mangako ka na, sige, poprotektahan mo sila kapag ikaw ay nanalo. Gaano kalaki po yung pagtatali ng political ambition ng ating mga L G U o mga re-electionists at uh, posibleng pondo manggagaling sa POGO? Yun ho ba'y sinisilip nyo na rin?
Um, uh, bibigyan ko na lang po kayo, ma'am, ng figures, ano, ma'am.
Mm-hmm.
Uh, we have, uh, may hinahabol po tayo mga three hundred plus na POGOs. And uh, all in all, siguro ma'am, mga five hundred plus ang POGO dito sa Pilipinas. Kasama na po yung may mga permits. And uh, hindi ho barya yung kinikita niyan, ma'am. Uh, million-million po ang kinikita niyan sa isang buwan. At uh, kaya po nila <clears throat> na mag-donate. Kung sino man ho siguro yung magiging sponsor nila para maproteksyonan nila. Kaya po nila mag-donate.
Mm-hmm.
And uh, bilangin nyo na lang po kung five hundred plus yan, kung magdo-donate po halimbawa, ma'am, ng dalawang milyon yan kada isa, eh siguro kayang-kaya po nila.
Mm-hmm. So kung ikaw ay kakandidato sa Mayo at uh, parang tipong may pondo na pwedeng makuha sa POGO, medyo illegal na pera pero pwedeng itago. Ibig sabihin, talagang dapat bantayan pa rin ho itong mga POGO dahil baka sa May twenty twenty-five, ang ating halalan eh maging decision makers ang mga POGO operators.
Um, we can say that, ma'am. We can say that with all the resources and uh, connections they have right now, ma'am. Uh, pwede po natin sabihin ganun.